Si Shella at saka si Ezel. Ayan na, galing nanguha ng lamang dagat. Ayan si Ezel. Wow, andyan na si Ma. Papunta na naman ulit si Mama sa baybay. Dahil manghuli naman ulit siya ng mga isda at saka kung ano pa dyan. So, ayan. Laging dala-dala ang kanyang itak. So, ayun, kahit umuulan, talagang hindi magpapigil si Mama. Manghuhuli pa rin yan. So, ayun, yung dalawa, si Shella at Ezel, talagang hindi magpapahuli kay Mama. Susunod na rin sila at hindi ako makakasama dyan sa kanila kasi may lagnat po ako. Kahit na umuulan, go pa rin yan para sa pang-ulam namin. So, si Ezel at saka si Shella ay papunta po sila sa dagat kasi malapad po yung ano ngayon, yung low tide. Kaya, ano sila, manguha naman sila ng lamang dagat. Silang dalawa. Si Mama ay nandoon na. So, ano na lang, pupuntahan na lang nilang dalawa.
A few moments later.
So, ayan ang dalawa, si Shella at saka si Ezel. Ayan na, galing nanguha ng lamang dagat. Ayan si Ezel.
Dito, baros dalom.
Ano, dagko nga talaba. Talaba to, guys. Ito, talaba to.
Ano,
Wow. Ito po yung kuha nila, guys. So, ayan. Ay, ito po yung kay Shella na kuha. Ayan. Shell, tsaka ito. So, ayan. Kay Ezel. Talaba or sisi.
Oo, dagko. Di ba na, may ito na, ito na gindala.
Nice, like that.
So, andyan na si Mama. Yan, tingnan natin yung kuha niya.
Tao ko.
Ito yung kuha ni Mama, guys.
May kasayang ko sa isbak.
Ito, may shell rin siya. May mga hipon. Oh, tingnan niyo. Si Risa po, guys, ang aming tagaluto. So, siya po yung magluluto niyan kasi masarap po siya magluto. Ay, tingnan niyo. Ang ganda niya po. Aw! Ano yung nakastigo? Iris! Yan. Huyop hanggang sa magmalaki ang bunganga mo. So, ayan lang. Kain po tayo. Pa-share at pa-follow na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.